Hello guys! Ayan na po yung aking mga purse. Ayan. Hindi ko na isahin kasi ang dami pala niyan. <laughs> Hindi ko na alam kung anong gagawin ko sa aking purse. Ayan, may mga branded name, may mga hindi. Pero, hilig kong kinokolek. Ayan. Inisip ko kung paano gagawin. Sobra-sobra na sa aking house. Ayan po yung bag ko. May name at walang name brand. Ayan. Ito sa inyo ha. Isa-isahin natin. Ito ay inisip kong padala na yung iba sa Pinas ulit kasi sobrang dami na po. Ang hilig kong kinukulik ay bag. At slipper and shoes. Ayan, kahit walang pera. Ngayon, nag-decide na ako na. Siguro. Let's go! Napakarami sa aking bahay. Isa lang naman ang ginagamit ko. Ayan. Kaya po sa aking mga nakasubscribe sa aking YouTube channel. Ayan, baka isa kayo sa makatanggap. Pipili tayo ng mabibigyan ng aking bag pag dumating siya sa Pilipinas. Ayan, kaya po, please, pakisubscribe naman po ang aking YouTube channel. Ako po ay nagsishare din naman ng aking mga blessing kung ako po ay sinusuportahan. Ayan, ang aking mga purse. Yung iba dyan ay ipamimigay ko na lang. Ay, or padala ko sa Pilipinas. Ayan. Thank you po sa lahat. Ayan, isa natin. Ito ay, iba madumi sa loob pero kasi pasaway ako. Ayan. Ayan ang bag. See? Ayan, ayan. Nine West. Nine West. This one ay too much money. <laughs> Kami bili. Ayan. Ay, Tommy. Ayan, backpack. Tapos ito, Tommy. Ayan. Yung iba dyan, mga brand ng Walmart. Ayan, brand ng Walmart. Ito ay Kate Spade. Ayan, yung iba may Kate Spade. Ayan. See? Ang dami! Ayan. M K. Ayan. Walmart. Pero yung mga yan, hindi ko maalam brand. Ayan, diba? Sus, may. Thank you, Lord, sa lahat. Sabi ng asawa ko ay crazy daw ako sa pagbili ng bag. Okay, anyways. Yan, okay. Ayan, ay Crocs. <laughs> Ah, Crocs. Coach. Ayan. That's what I keep. Kipling. Sa dami ko naman ito, parang ba gagamitin? Kipling. And Hawaii. Ayan sa Hawaii. Mga bili na asawa ko. Ito yung mga bag. Coach. This is Tommy. Wow! Ano ba yan? Coach. Kipling. Ayan, madumi yun. Mga gamit ko. Ayan, Coach. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Kung ipamigay ko.
O benta ng mother, ayan. So, yung iba ay pili na ako na ipamimigay ko, okay? Ile-let go ko na. Siya, ang dami niya pa. Your secret. Mga bag, ayan, Tommy. Alright. Sige po, bye-bye. Please subscribe my YouTube channel para po meron kayong free bag first pag kayo po ay nabunot ko sa aking giveaway. Please, wait lang po kung kailan siya mapapadala sa Pinas. Bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye. Thank you.